Kasunod po ng big time rollback sa presyo ng produktong petrolyo ngayong araw, may mga panawagan na para ibaba na rin ang pamasahe sa jeepney sa 7 pesos at 50 centavos. Approve naman kaya ito sa mga tsuper at operator? Maricel Halili, ikwento mo.
Hihilingin ng grupo ng mga commuter na gawin ng 7 pesos and 50 centavos ang minimum fare sa jeep mula 8 pesos. Naglalaro na lang kasi sa 38.20 hanggang 38.50 ang kada litro ng diesel. Di hamak na mas mababa sa 45 pesos kada litro noong ginawang 8 pesos ang pasahe.
Nananawagan kami sa LTFRB na maging mabilis sana at maging makatarungan yung magiging desisyon nila.
Suportado naman ito ng mga pasahero.
Kung patuloy pa rin na mababa ang presyo ng gasolina tapos mataas ang pamasahe, lugi naman kaming mga consumer talaga, di ba?
Pero ayon sa FEJUDAP, kusa lamang silang magbababa ng pasahe kung magiging 37 pesos ang presyo ng diesel.
Nung umabot ng benchmark na 45 pesos, ang halaga ng krudo natin, ang pamasahe ay 8 pesos and 50 centavos, pero ibinaba kagad namin ng 50 centimos.
Ang mga taxi driver naman, wala raw nararamdamang pagbabago kahit na bumaba ng 1 peso and 80 centavos per liter ang gasolina. Kwento ni Mang Rodolfo, hindi naman binabago ng operator ang boundary nila kaya walang pinag-iba ang kita.
Katulad ko, lima anak ko. Kung tataasan ng boundary, wala na rin mangyayari.
Paliwanag pa ng LTFRB, bukod sa presyo ng langis, kailangan ding ikonsidera ang ibang gastos gaya ng maintenance sa mga sasakyan sa pagtatakda ng halaga ng pasahe.
Huwag po tayo kaagad umasa na dahil bumaba yung presyo ng langis ay kaagad bababa din yung pamasahe.
Inaasahan naman na bukas na ilalabas ng LTFRB ang desisyon tungkol sa petisyon na ibalik sa 30 pesos ang flag down rate ng mga taxi. Maricel Halili, News 5.